Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Ngayon ay paalis po tayo at papasok na naman po, araw po ng Sabado ngayon at tapos na po yung isang araw natin pahinga kahapon dahil tuwing Biyernes po pinakapahinga po namin ito. Ito ngayon ay palabas po ako ng aming accommodation at papunta po tayo sa bus na ating service. At shoutout po muna sa aking taniman. Ayan. Ayan, medyo malago na po yung aking ampalaya. Ayan. Punta po tayo doon sa basa, mga kabanonong. Mapapansin nyo, ay talaga pong mainit ang lugar po namin. Alas 8 pa lang po yan sa mga oras na ito. Ayun po yung aming bus service. Medyo wala pang gaano ng tao. Kaya dito na lang po muna tayo sa labas. Para makita nyo rin po yung ano ito, kasi matagal na tagal na rin po tayo hindi nakapag-video ng lugar na ito sa labas ng aming accommodation. Ito po pinakaano rito, Eskinita. Pagdating po doon sa may dulo, highway na po yun. Daanan na talaga ng mga ano. Ayan. Ay, mga kabanonong, bukas na po yung pintuan ng bus at tayo po ay papasok na sa bus. At ayan, kita nyo naman po, nakapila na po sila. Ayan, paakyat na rin po tayo sa bus na aming service. Eh, medyo maganda po yung ano ng bus. Ayan, ha? Dito tayo sa dulo para walang sagabal. Uy. Here, here. Ayan, mga kabanonong, paalis na naman po kami. At babiyahe na naman po kami ng halos 40 minutos papunta ng factory site project. Ayan, nasa pupunta po tayo ng site na aming katrabaho po. Meron po bababa dito. Kaya isa po yan doon sa may unahan. Medyo malayo po doon sa takbo ito. Nasa 2 minutes pa naman doon papunta ng factory sa ating. Mga kamanong, pababa na po tayo at dito na po tayo sa factory na aming pinagdudutihan. Ayan. Time check po tayo, alas 9:02. Ayan. Halos sa ano na po yung init. Ayan, aeroplano pong dumaan. Paalis. Ayan.
Ayan po yung ano, yung mga demolding, loading and unloading, medyo marami na pong stock. So, kailangan po nila mag-stock dahil pag nag-full blast po ang erection sa site, talagang bakbakan na yan. Ito na po ngayon ang update sa ating bagong pa sa ano factory ngayon. Medyo marami-rami na rin pong mesang pinag-aanuan ng mga precast panel. Ito nyo naman, ayan, may ilan na rin po yung crane na gumagana rito. Isa, dalawa, tatlong crane at meron pong gantry, ayun po. Puspusan na po ito. Pag medyo marami na rin po mga empleyado rito. Marami na rin nadagdag. Kasi hanggang dito na po yung mga production, no? Nandyan na, oh. Dati dalawang mesa lang po. Ito, pang-apat na mesa na po ito. At meron pa po dyan, lima, ayan, anim. Kaya bakbakan ito. Pag nag full blast po talaga ang trabaho rito sa factory, sa site. Para makita nyo rin po ang kabuuan ng aming pinagtatrabahuan na factory. Ayan po, ayan. Ayan. Mga fabricator po yun. Pixel, pixel. Ay mga kabanonong, at tayo po ay mag-i-start na. Ito na po yung ating mga gamit. Siyempre, andito po yung drawing. At ating i-ano na po ito rito sa mga ano. Inantay ko lang po yung kasamahan ko na kumuha, pinakuha ko po ng foam na ikakabit dito. Ayan. Ayan po pala yung aking kasamahan. Kumuha ng foam. Ayan na po muna. Siguradong ihi na lang pong pahinga nito at alas 12 eh. Tuloy-tuloy po ang trabaho nito. Mga kabanonong, tinapos na po namin, saglit lang po namin tinapos yung unang aming trabaho ngayong araw. Mga kabanonong, oras na po ng tanghalian natin. At tayo naglalakad na po sa ating pagpepestuhan. At siyempre, tulad ng dati, nagmamadali din po tayo para po makakain na agad at na makapagpahinga. Alam mo naman po ay ng mga ano, saglit lang po ang isang oras. Eh, maglalakad pa po tayo papunta po sa ating Pagpepwestuhan ng kainan. Yung iba po ay medyo oras. Maya-maya pa po sila. Ito nyo naman. Kita niyo po intindi ng init dito. Ito na po, saglit lang po ako nag-video pero yung aking phone eh nag-aano na po agad. Ito, nag-warning na dahil sa init po ng temperatura dito. Pa iba? Dito na po muna ha, mga idol, mga kabanonong, eh, talaga pong nag-aano na po yung ating cellphone. Pagdating na lang po doon sa ating pagpepestuhan. Ayan mga kabanonong, andito na po tayo sa pinagpepestuhan natin. Tayo po ay manananghalian na. Tara, saluhan niyo po ako. At tayo kakain na para makapagpahinga na po tayo agad. Ito po yung ating ulam. Kita niyo po, ito po yung tanim ko na alugbati na ginisaan ko po sa sardinas. Siyempre, hindi po nawala yung adobong ano natin, manok na with patatas na tira nung nakaraan pa, pangatlong araw o apat na po yata, araw na po yata yan. Yan, tara po mga kabanono, tayo'y manananghalian na. Salamat po ulit sa inyong mga walang sawang panonood sa aking mga video. Tayo po at para makapagpahinga na ako, tapos po yung basang-basa po ako ng pawis sa sobrang init po rito sa amin. Kabanonong, mag-aalauna na po. Tayo po ay pabalik na po sa ating pinagtatrabahuan na pwesto. At kung nyo po napapansin, yung iba po ayun, pabalik na rin po sila, yung mga nagpapahinga rin po doon sa may parang ano yung hindi mo pahingahan yan. Sobra po init ngayon. Buti nga po may hangin-hangin. Ay, pag walang hangin ako, ligo na ng pawis. Ay, salamat mama. Ayan. Kaya lakad na po tayo ron sa ating pinagpwestuhan. Alas dito lang po umiikot ang ano namin sa lugar na ito. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Naku, ang dami pa pala. Ay pa palang ano, table na mga magagawa dyan. Dadami pa po talaga tao rito. Pag nag-full blast na. Dito po yung mga still picture dyan po yung mga ginagawa nila.
Tapos po yan, dadalhin po dyan sa mga table kung saan po nakaporma yung mga ano, doon po ilalagay. At doon na rin po namin gagawin yung sa mga electrical. Mga kabanonong, at nakatapos na naman po kami ng isa. Ito po natapos namin ngayon, kasama na po yung sa plumber, tubo ng tubig, yan, electrical. Yan. Dito pa kami sa dulo ng ano, papunta po na sa may sa tambayan ng bus. Ayun. Time check po tayo eh alas 4:45. Kaya medyo mahaba-haba pa po ang oras bago po mag alas 8. Meron pa po tayong 4 oras na pakikibaka sa buong maghapon. Na kaya aking mga kasamahan, mga welder, mga fabricator. Hello mga kapanonong, yan, ito na, nasa bus na po kami. Medyo busy-busy kami kanina, kaya medyo naagad kami. At di na ako napag-video mula nung huling video ko. Eh, mag-aalas 8 na po, kaya ano na kami rito sa bus. Flex ko lang tong bus namin, ang medyo maganda-ganda. Bago po ito. Bago po ito ngayon bus service namin. Ganda siya. Parang pang first class. Wait lang po namin yung ibang mga nahuli kasi may tinatapos pa po. Kailangan nila tapusin muna yung bago po sila umuwi. Na idol mga kabano, kami po palabas na ng factory. Ito po yung pinaka ano ng opisina ng factory. Ayan, wala na rin po mga boss. Dito na po sa labas ng gate. Ayan. Sana ganito lagi yung service pagdating, pagsakay mo eh naka-aircon. <laughs> Hindi po puno kasi ilan na lang po kami yung mga ano eh, yung mga installator ng electrical, sa plumber, pati ng mga steel fixer.